So ito yung uunahin natin, ah, mga kababayan. Actually, mga kababayan, ito na. Ah, ang gusto nating pag-uusapan ngayon patungkol dito kay Sara nga. Alam niyo, sa totoo lang, ah, kung gusto niyo tumulong, tumulong. Wala namang problema yung pagtulong, mga kababayan. Ah, walang problema yung pagtulong. Ang problema lang kasi dyan kung magpakitang tao. Di ba? Oo, naku, Ma'am Maria Fe, hello po. Shh! Ito na, mga kababayan, yung kay Sara. Alam nyo ba, mga kababayan, itong issue ngayon kay Sara Duterte, marami pong mga netizen ang nagtaka kung bakit, ah, maraming mga netizen ang nagtaka kung bakit, mga kababayan, ay ah, itong nangyari sa ayuda ni Sara. Kasi mga kababayan, yung nakarating dito sa akin na ayuda, ay eto po siya. Ah, pakita ko sa inyo ha, mga kababayan. Ayan po yung ayuda. Ayuda po yan ha.
Ang inyong hairnet ha.
Hmm. Kung napansin nyo po, nagdi-distribute sila ng ayuda, pero yung nasa loob ah, ng L three na kinargahan ng Office of the Vice President, ah, ay mga box po ng D S W D.
Ang inyong hairnet ha.
Ngayon, yung mga box ng D S W D na may lamang ayuda, binalot ng bag na galing sa Office of the Vice President.
Ang inyong hairnet ha.
Ah? So, actually mga kababayan, wala naman akong problema kung tumulong sila, ang Office of the Vice President, mag-distribute ng mga food packs at mga ayuda mula sa D S W D. Walang problema lang yan. Kasi bakit? Ang D S W D is isa po sa sanay, sangay ng gobyerno, katulad din po sa Office of the Vice President is part of the government. So wala pong problema yon. Ang problema doon mga kababayan, ah, ay kung gagamitin mo ang D S W D para mag-distribute ka, para masabi lang na may kooperasyon ang Office of the Vice President, ay mali po yun. Bakit? Baka ngayon, mangyari mga kababayan, ang D S W D, pag nakita ng mga direktor nila yan, bakit ganun ang nangyari? Tumutulong ang Office of the Vice President mag-distribute, eh marami naman tayong tauhan para mag-distribute na sinasahuran. Eh ngayon, kung ikaw D S W D Cebu, kung ikaw yung direktor doon, kung ikaw yung head doon, hindi ka ba mag-question o magtanong sa iyong mga empleyado sa opisina mo sa D S W D Cebu kung bakit ang Office of the Vice President ang nag-distribute kung meron naman tayong sapat na tauhan na dapat mag-distribute at sinasahuran?
Di ba? Yun ang tanong ngayon, mga kababayan. Kasi masisira po ang mga trabahante ng D S W D Cebu dyan. Kasi ang D S W D, mga kababayan, marami po yung branches sa buong Pilipinas. Ngayon, di ba? Kung ikaw, D S W D Cebu, ah, sinasahuran ka ng ayos, nakatanggap ka ng sahod ng ayos, no? So bakit mo hayaan na ang Office of the Vice President mag-distribute kung trabaho naman ng D S W D ang mag-distribute at meron naman silang mga tauhan na para mag-distribute dyan? Ah, bakit ang Office of the Vice President nagdi-distribute ng box ng O F W ayuda o relief goods, no? Kung meron naman sila mga tauhang pinapasahuran dyan. Di ba? Ngayon, mga kababayan, masisira po ang mga o, mga D S W D worker po niyan. Bakit? Kasi ngayon kung ako direktor ng D S W D Cebu, kung saan may lindol, siyempre magtatanong ako, bakit Office of the Vice President nag-distribute? Eh meron naman ako mga tauhan na inassign dyan. Di ba? Okay lang naman kung siguro hindi kayang i-distribute ng mga trabahante ng D S W D Cebu. Tutulong ang Office of the Vice President. Pero ang problema, mga kababayan, tumulong ka, pero binalot mo pa sa bag na galing sa opisina ng O V P. O ngayon, tatanungin ko mga kababayan, ganito yan. Yun bang bag na yun, wala bang presyo yun? Baka naman ilalagay ngayon doon sa audit ng office nila, distribution of relief goods na may kasamang bag. Tapos magpipicture, magphoto op sila ngayon dyan na kami nag-distribute. Tapos yung bag, O F W, ah, O, over, ah, Office of the Vice President. Pero yung laman, D S W D. Oh, paano yan ngayon? Ano, may, may hocus-pocus na naman? May anomalya na naman? Nagtatanong lang. Kasi bakit? Hindi po talaga natin makaligtaan, mga kababayan, na may mga Pilipinong magtatanong. Bakit? Kasi ginawa na nila sa Armed Forces of the Philippines yan. Ah, na nagkaroon ng training ang Armed Forces of the Philippines para sa Youth Summit Training, kumuha sila ng resibo at ginawaan nila ng resibo na fifteen million daw binigay nila doon sa Armed Forces of the Philippines, samantalang wala naman silang ibinigay. Di ba? Kaya tayo ngayon magtatanong, yun bang pag-distribute ninyo, wala bang budget yun? Wala bang expenses yun? Kasi baka isabi ninyo, yung pag-distribute kasali sa expenses nyo yun, hindi naman galing sa Office of the, di ba, Presi- Vice President yun, kasi D S W D box yung nakalagay.
Di ba? Nako, malaking tanong yan. Nagtatanong lang po kami. Walang problemang tumulong mag-distribute. Ang puli, ang problema dyan, kung pag-distribute ninyo, tapos ang sabihin ninyo galing sa inyo, pero D S W D ang box. Nako po, ito ha, mga kababayan. Ito, ito, ito. Punta tayo dito sa TikTok ha. Oh, ito. Ha? O B P, Box D S, eh, D S W D. Nako.
Oh.
Ayan oh.
Oh, D S W D box yan eh.
Oh. Oh.
Nilalagay niya sa loob niyan para magmukhang project ng O V P.
Oh. Diba? Ayan oh. Relief box. Oh. Office of the Vice President. Ah, nakalagay. Pero ito malalaki. Ah, malalaking box ito. Yung nilagay nila doon sa bag, maliliit. Galing sa D S W D. Ah? Mm. Ito ha, mga kababayan.
Kasi nga ho, patignan nyo, oh.
Ah.
Pati ho yung box ng ano, ng D S W D, binabox na ho nila sa kanila, oh.
Ah.
Ayan ang katibayan, oh. Oh. Oh, D S W D box yan eh. Nilalagay niyo sa loob niyan para magmukhang project ng O V P. Anak ka ng teteng. Kita nyo, yung laman ng D S W D, mga kababayan ko na nasa box, then pinamimigay, ilalagay nila sa bagong, uh, sa lalagyanan na puti.
Di ba?
Then nakalagay doon, uh, mahalin ng Pilipinas, Diyos at Bayan. Anong kalokohan yun? Ko, mga kababayan ko, ba, eh, hindi na tama yan. Di ba? Hindi na ho tama ito. Tama po ba ako, mga kababayan ko? Kasi nakapagtataka ho ako eh. From the beginning ng O V P, lugaw lang ang bitbit, mga kababayan eh. Sa totoo lang, lugaw, mga kababayan ko. Ayan o. Oh. Di ba? O ngayon, nabukayo kayong ganyan. Oh. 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 D S W D box.
Ito yung loyalista na ito mga
No?
Mm.
Kita nyo, no?
Mga kababayan, niloko tayo.
Mm.
Ang tulong daw ng O V P galing pala sa D S W D. Tinakpan lang ng bagong plastic para magmukhang sariling tulong ni Sara Duterte. Mga kababayan, ginagago lang tayo. Habang nagdurusa ang mga taga-Cebu sa lindol, may isang opisyal na ginagawang potoo ng kalamidad.
D S W D relief goods daw, pero bakit biglang lumitaw sa plastic may logo ng Office of the Vice President ni Sara Duterte? Teka lang ha, tulong ba yan o panloloko? Base sa mga report at mismong mga volunteer sa Cebu, ang mga relief goods na dapat galing sa D S W D ay nilipat o nilagay daw sa O V P plastic bags bago ipamigay sa mga biktima. So parang ang dating, wow, si V P Sara ang nagbigay. Pero sa totoo lang, pera ng bayan yan, pondo ng gobyerno yan, at tulong ng D S W D yan. Ang masakit pa dito, ginamit pa ang paghihirap ng mga tao para sa branding. Habang may mga pamilya na umiiyak sa sira nilang bahay, may mga politiko naman na abala sa pagpapalitrato na para bang campaign poster ang relief operation. At eto pa, mga D D S defender biglang lumitaw. At least tumutulong si Sara. Hindi naman masama maglagay ng logo. Mga kababayan, yan ang bulag na katapatan.
Mm, diba?
Yung kahit malinaw ang daya, ipinagtatanggol pa rin. Kahit malinaw na rebranding ng tulong ng bayan.
Mm.
Kailan pa naging tama ang pag-angkin sa relief goods na hindi mo naman pinondohan?
Hindi ko po alam sino po yung nagsasalita.
Kailan pa naging kabayanihan ang pagpapanggap?
Oh. Sa TikTok lang po ito.
Ito ang reality check. Hindi mo kailangan ng logo para tumulong. Ang tunay na serbisyo, hindi kailangan ipaskil sa plastic bag. At sa mga D D S na hanggang ngayon ay tahimik o bulag sa katotohanan. Tandaan niyo ito, ang katotohanan hindi natatabunan ng loyalty.
Oy.
Ang pagbulag-bulagan sa mali ay pakikiisa sa kasinungalingan. Mga taga Cebu, tandaan ninyo kung sino ang tunay na kumikilos at sino ang ginawang propaganda ang kalamidad. Hindi natin kailangan ng tulong na may mukha ng politiko. Ang kailangan namin ay gobyernong may dangal at konsensya. Mga kababayan,
Diba? Sino? Di ko alam sino to eh. Mga kababayan, di ko alam kung sino yung nagsasalita. Na sa TikTok ko lang siya napanood, so nag-react siya, i-play ko lang mm-mm, sa inyo. So yun po yun ha, mga kababayan. Ako po, Diyos mio Marimar. Alam niyo, sa totoo lang, walang problema nga tumulong. Ako, hindi naman ako against. No? Sabihin natin, meron silang box na Office of the Vice President talaga at merong box ng D S W D, yung kumbaga parang naghalo. Wala namang problema, malay natin para hindi po mahirapan magbitbit ang mga tumatanggap ng ayuda ng box, ibag na lang. Di ba? Wala namang problema, katulad nito. Oh, ipakita ko sa inyo ha, mga kababayan. Ito oh, bag ng S M.
Halimbawa, itong bag na to, S M nakalagay ha. Hmm. Halimbawa, binigyan ako ng ayuda ng D S W D. Siyempre, malaki-laking box yun. Oh, tapos, siyempre, habang may bitbit akong box, may bitbit pa akong bigas or damit or tubig. So ngayon, ilagay ko dito. No? So, nakakatulong ang bag or eco bag ng S M. Diba? Pero hindi po nangangahulugan na sa S M po yun galing. Ginamit ko lang po yung bag para hindi ako mahirapan. Sana ganun. Walang problema. Shh. Walang problema kung ganun. Eh, ang problema kung inangkin ng S M na sa kanila nang galing. Oh, yan ang problema, mga kababayan. Ha? Kung sa S M nang galing. Ha? So, yun po yun, ha, mga kababayan. Oh. So, klarong-klaro. Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, kung naalala ninyo, yung mga D D S, bumibira sa P C S O. Kita nyo, i-compare ninyo yung P C S O na laging binibira ng mga D D S, mga kababayan. Ha? I-compare ninyo yung P C S O na laging binibira ng mga D D S kung ano ang natulong. Kita nyo ha? Ayan po, P C S O, ha? Tuni-tuniladang bigas ang binibigay. Walang pangalan na ginagaya. Walang D S W D na pangalan, walang N F A na pangalan, P C S O mismo ang nakatatak. Bukod dyan mga kababayan, ayan, nasa eroplano, ah, puro P C S O yan. Walang galing sa D S W D at walang galing sa mga charity. Kundi galing sa P C S O lamang. Ganyan po tumulong ang kapatid na Mel Robles na kahit ini-issue nila na nagnakaw daw, ah, at malaki daw ang bigay ni Liza Marcos dyan. Pero grabe po, ah, ang mga taga P C S O. Bukod po sa kanilang mga itinutulong, ero-eroplano, ah, tuni-tuniladang bigas, truck, truck, truck na ayuda. At may mga ambulansya pa, no? May mga ganito pa, oh, yung mga evacuation kit. Oh, meron pang moskitero para sa mga baby, para hindi po lamukin, di ba? Mm-mm. Oo, kita ninyo, oh, oh, may mga banig, yeah? May mga moskitero, may kumot, may damit, may unan. Mm. Ayan pa, kita ninyo. Oh, so marami, marami silang naitulong. Di ba? Iba-iba na walang pangalan. Ayan, kita nyo naman, oh, mga, mga kababayan. Di ba? Mismong galing sa kanila. Oh, nagtulungan ang P C S O at ang Coast Guard. Di ba? Mm. Yan, kita nyo, napakadami. Tapos, tignan ninyo.
Oh, P C S O, karagdagang two thousand sixty-five evac-, evacuation kits ang kasalukuyang ikinakarga ng ating mga magigiting na Coast Guard sa kanilang B R P Gabriela Silang mula sa alas sais ng umaga noong Oktubre dos hanggang sa nasabing e-, evacuation kits ay nadagdag ng tulong mula sa P C S O para sa ating mga kababayang apektado ng lindol sa lalawigan ng Cebu. Bukod sa mga evacuation kits, nagpapadala rin ang mga karagdagang, ah, ah, Charitimba or Charitimba ng P C S O sa lalawigan ng Cebu sa tulong ng Philippine Coast Guard. Simula kahapon October one, nauna na ang nakapagpadala ng evacuation kit ang P C S O na relief goods at tulong sa Armed Forces of the Philippines, pati na rin sa mga authorized agent corporation. Kita ninyo? Ganyan dapat. Oh, walang halo, mga kababayan. Walang halo, walang pangalan, walang ninakaw na mga ayuda. Kita ninyo mga kababayan, napakarami po na naitulong ang P C S O. Kita ninyo? Tapos kung sisiraan ni Maharlika, oh, sisiraan ng mga D D S, oh, nakurakot daw ang P C S O na si Mel Robles. Diba? Nako po mga kababayan. Kita nyo yan? Oh. So, diba? Ang bilis-bilis mga kababayan. Dapat nga kung i-compare natin ang P C S O at O V P, ang layo eh. Di ba? Ang layo. Ah, like, like, like po tayo, mga kababayan. Oo, si Kim Chiu nga nagdala eh. Inaasahan ko nga ang iglesia ni Kim Chiu magbibigay. Eh, wala ako nakita eh. Si Kim Chiu lang ang nandun, mga kababayan. Di ba? Oh. Eto, mga kababayan, nakita ninyo. Oh, Ma'am Vina Valdez, mega love shoutout, Ma'am Lily Tunini, and kay Sir Michael Villarin. Kita ninyo kung grabe kayo manira sa P C S O. Pero yung P C S O, sarili po nila yung kinita mula sa mga tumataya sa loto na hindi nananalo pero napupunta sa mga sakuna, sa mga kalamidad. Yeah. Kahit sabihin mong taya ka ng taya, hindi ka nananalo, pero napupunta naman sa tulong. Hindi binubulsa, hindi naging confidential, at nalalaman ng sambayanang Pilipino kung saan napunta yung tinaya mo. Diba? Mm, hindi ka mananalo, at least nakatulong ka. Diba? Oh, yan ang sinasabi na sugal yan eh. Pero at least yung sinugalan mo, kung hindi ka man manalo, mapupunta naman sa iba. Mapupunta naman kung may lindol, may baha, may sunog, na itulong naman. At sa mga community natin, di ba? Sa mga komunidad. Di ba? Kaya nga sa totoo lang mga kababayan, ang laro po na hindi illegal ay ang P C S O. Ah, yan po yung Lotto. Mega Lotto, Mega Jackpot, Swertres, six forty-nine, six forty-five, di ba? Oo, yan yung mga legal, hindi illegal. Kasi kung hindi ka man nananalo, pupunta naman sa tao, natutulungan naman. Biruin mo ba naman, ilan na ang naibigay ng P C S O ng mga ano, ambulansya. Oh, na ginagamit ngayon. Kadalasan, di ba, sa probinsya, napakaraming ambulansya dyan na nagagamit ng taong bayan. Nakalagay P C S O, pero, oh, eh, di ba nagagamit? Hmm. Di ba, nakikita ninyo? Oh, hindi ka mananalo, at least nakatulong ka. Oh, kaya pag sinabi mo, oh, dapat proud ka na mananaya ng loto na kahit hindi ka nanalo, pero yung tinaya mo doon, nakatulong ka sa barangay nyo. Tignan niyo yung barangay ninyo, yung ambulansya dyan. Di ba P C S O? Oh. Kita ninyo? Oh, like, like, like po tayo. Kita nyo sa barangay ninyo? Oh, hindi ka mananalo sa loto, pero nakaambag ka sa barangay ninyo. Bakit? Mula yan sa taya mo. Ah. Oh, ngayon magtatanong, bakit mo sinabing mula sa taya? Ito, resibo ko, oh. Oh, kulay puti, ang, ang nakasulat pula. Oh. Diba? Ah, Diyos mio, Marimar. Ah, ito yung sunod, mga kababayan.